Aljon Bito Onon.
May karangalan, Best Worker of the Year. Siya po ay may masipag, madiskarte, kaya lang mag-sideline, kaya wala siyang natapos sa kanyang trabaho.
Damian Buraot.
May mataas na karangalan. Kinikilala siyang bilang buraot dahil sa kanyang kakaibang talento. Pinapakita niya sa kanyang trabaho na hanapin pag oras ng trabaho at mabilis naman siyang makita pag oras na ng out sa kanyang trabaho.
Mahirap siyang